Hi! Salamat.
Ay, sexy na.
Dito kami sa Marketplace. <laughs> Kukuha kami ng ano, National ID.
O, di ba walang pila?
Oo. Dito lang pala. Walang pila.
Oh, grabe.
Oo.
Ilan dalawa, sir? 20? 20 na po. Ano ID niyo? Ano lang, postal ID. Mama mo. Ikaw, te, anong ID mo?
Meron. Ano ba to? Marami. Dalawa. Yung voter's ID tsaka ano.
Oh, pwede yan. Ay, wala siyang pila.
Tapos na. Tapos na kami kumuha. Walang pila. Ang bilis lang, oh. O, kumuha na kayo ng National ID.
Wala akong pakit. Ay, wala siyang pila.
Tapos na. Tapos na kami kumuha. Walang pila. Ang bilis lang, oh. O, kumuha na kayo ng National ID.
Wala akong pakit.
Alin? Sarado na? Why na ano? Sarado na. Sarado. Ito lang tayo. Ay, sarado din. Kahit sa wakas na. Bilis lang, no? Sexy ng babae.
Second. Doon lang yun ano.
Second floor.
Wala pa, marami pang ano.
Second. Ay, igwa dito, babaan.
Tapos na kami pa magpa-national ID. Ang bilis lang. Dito na kayo magpa-national ID.
Ang bilis lang.
Mabilis lang ang proseso.
Dapat nakaharap sa'yo.
<laughs>
Mag-challenge-challenge ka dapat.
Tapos na kami magpa-national ID. Dito lang to sa Kalentong Marketplace. Ay, walang elevator. Ang bilis lang. Dito na kayo magpa-national ID. Yan o. Marketplace. Second floor. Marketplace, Kalentong. Second floor. Yan. Huh? May nagagige.
Doon kayo dito.
Yan lang oh.
Ay, ang init na naman.
Nakita nag-ini ni. Dito na kayo magpa-national ID sa Kalentong.
Ayun na.
Ang bilis lang.
Si mama, umutro.
Minuto lang, tapos agad.
Ulit-ulit ang vlog ah. <laughs>
<laughs>